Araw-araw na mga salita ng Diyos. Palaging sumusulong ang gawain ng Diyos at bagamat hindi nagbabago ang layunin ng kanyang gawain, palaging nagbabago ang pamamaraan ng kanyang paggawa na nangangahulugan na yaong mga sumusunod sa Diyos ay palagi ring nagbabago. Kapag mas marami ang gawaing ginagawa ng Diyos, mas lubos ang kaalaman ng tao tungkol sa Diyos. Nagbabago rin ang disposisyon ng tao kapag nagsisimula ang gawain ng Diyos. Gayunman, ito ay dahil ang gawain ng Diyos ay palaging nagbabago, kaya yaong mga hindi nakakaalam sa gawain ng Banal na Espiritu at yaong mga kakatwang taong hindi nakakaalam sa katotohanan ay nagiging mga taong lumalaban sa Diyos. Hindi kailanman umaayon ang gawain ng Diyos sa mga kuro-kuro ng tao, sapagkat ang kanyang gawain ay laging bago at hindi kailanman luma, at hindi niya inuulit kailanman ang lumang gawain, kundi sa halip ay sumusulong sa gawaing hindi pa nagawa noon. Dahil hindi inuulit ng Diyos ang kanyang gawain at laging hinuhusgahan ng tao ang kasalukuyang gawain ng Diyos batay sa gawaing kanyang ginawa noong araw, naging napakahirap na isakatuparan ng Diyos ang bawat yugto ng gawain ng bagong kapanahunan. Napakaraming problema ng tao. Masyado siyang makaluma sa kanyang pag-iisip. Walang sino mang nakakaalam sa gawain ng Diyos. Subalit nililimitahan iyon ng lahat. Kapag tinatalikuran ng tao ang Diyos, nawawalan siya ng buhay, katotohanan, at mga pagpapala ng Diyos. Subalit hindi rin siya tumatanggap ng buhay ni ng katotohanan, lalo na ng mas malalaking pagpapalang ipinagkakaloob ng Diyos sa sangkatauhan.
Nais ng lahat ng tao na makamit ang Diyos, subalit hindi nila matanggap ang anumang mga pagbabago sa gawain ng Diyos. Yaong mga hindi tumatanggap sa bagong gawain ng Diyos ay naniniwala na ang gawain ng Diyos ay hindi nagbabago, na nananatili itong nakatigil magpakailanman. Sa kanilang paniniwala, ang kailangan lamang para matamo ang walang hanggang kaligtasan mula sa Diyos ay sundin ang kautusan, at basta't pinagsisisihan at ikinukumpisal nila ang kanilang mga kasalanan, palaging malulugod ang kalooban ng Diyos. Akala nila, ang Diyos ay maaari lamang maging Diyos sa ilalim ng kautusan at ang Diyos na ipinako sa krus para sa tao. Akala rin nila, ang Diyos ay hindi dapat at hindi maaaring lumampas sa Biblia. Ang mga pag-aakalang ito mismo ang nakagapos sa kanila ng mahigpit sa mga lumang kautusan at ipinako sila sa mga patay na panuntunan. Marami pa ngang naniniwala na anupaman ang bagong gawain ng Diyos, kailangan itong patunayan ng mga propesiya at na sa bawat yugto ng gayong gawain, lahat ng sumusunod sa Kanya ng may tapat na puso ay kailangan ding pakitaan ng mga paghahayag. Kung hindi, ang gawaing iyon ay hindi maaaring maging gawain ng Diyos. Hindi na madaling gawain para sa tao na makilala ang Diyos. Dagdag pa ang kakatuwang puso ng tao at ang likas niyang pagkasuwail sa pagpapahalaga sa sarili at kahambugan. Lalong nagiging mas mahirap para sa kanya na tanggapin ang bagong gawain ng Diyos. Hindi sinisiyasat ng mabuti ng tao ang bagong gawain ng Diyos, ni hindi niya ito tinatanggap ng mapagkumbaba. Sa halip, ugali niya ang manlait habang hinihintay niya ang mga paghahayag at patnubay ng Diyos. Hindi ba ito ang asal ng mga naghihimagsik at lumalaban sa Diyos?
Paano makakamit ng gayong mga tao ang pagsang-ayon ng Diyos? Sabi ni Jesus, ang gawain ni Jehovah ay napag-iwanan sa kapanahunan ng biyaya. Tulad ng sinasabi ko ngayon, na ang gawain ni Jesus ay napag-iwanan rin. Kung nagkaroon lamang ng kapanahunan ng kautusan at hindi ng kapanahunan ng biyaya, hindi sana napako sa krus si Jesus at hindi natubos ang buong sangkatauhan. Kung nagkaroon lamang ng kapanahunan ng kautusan, umunlad kaya ang sangkatauhan na tulad ngayon? Sumusulong ang kasaysayan at hindi ba likas na batas ng gawain ng Diyos ang kasaysayan? Hindi ba ito isang paglalarawan ng kanyang pamamahala sa tao sa buong sansinukob? Sumusulong ang kasaysayan pati na ang gawain ng Diyos. Ang kalooban ng Diyos ay patuloy na nagbabago. Hindi siya maaaring manatili sa iisang yugto ng gawain sa loob ng anim na libong taon sapagkat tulad ng alam ng lahat, palaging bago ang Diyos at hindi kailanman luma at hindi posibleng patuloy niyang gawin ang gawaing tulad ng pagpapako sa krus. Ang maipako sa krus ng isa, dalawa, tatlong beses. Katawa-tawang isipin ang gayon. Hindi patuloy na ginagawa ng Diyos ang iisang gawain. Ang kanyang gawain ay palaging nagbabago at palaging bago. Tulad ng kung paano ako sumasambit ng mga bagong salita sa inyo at gumagawa ng bagong gawain bawat araw. Ito ang gawaing aking ginagawa at ang mahalaga rito ay ang mga salitang bago at kamangha-mangha. Ang Diyos ay hindi nagbabago at ang Diyos ay palaging magiging Diyos.
Ang kasabihang ito ay talagang totoo. Ang kakanyahan ng Diyos ay hindi nagbabago. Ang Diyos ay palaging Diyos at hindi siya magiging Satanas kailanman. Ngunit hindi nito pinatutunayan na ang kanyang gawain ay palagian at hindi nagbabago na tulad ng kanyang kakanyahan. Ipinapahayag mo na ang Diyos ay hindi nagbabago, ngunit paano mo maipaliliwanag kung gayon na ang Diyos ay palaging bago at hindi kailanman luma? Ang gawain ng Diyos ay patuloy na lumalaganap at palaging nagbabago, at ang kanyang kalooban ay patuloy na ipinamamalas at ipinaaalam sa tao. Habang nararanasan ng tao ang gawain ng Diyos, ang kanyang disposisyon ay patuloy na nagbabago, tulad ng kanyang kaalaman. Saan galing, kung gayon, ang pagbabagong ito? Hindi ba mula sa gawain ng Diyos na palaging nagbabago? Kung ang disposisyon ng tao ay maaaring magbago, bakit hindi matulutan ng tao na patuloy ring magbago ang aking gawain at aking mga salita? Kailangan ba akong sumailalim sa mga paghihigpit ng tao? Dito, hindi ka ba gumagamit ng mga sapilitang argumento at maling pangangatwiran?